Bayan, ang Kuya Ed, ang Supremo. Patuloy po tayo sa panawagan at lalo pong lumalaki ang reaksyon at ang desisyon ng taong bayan. Nakikita po natin at nalalaman natin ang patuloy na araw-araw at kada oras na may nagre-resign sa posisyon ng sandatahan at ng pulisya. Dahil nga sa hindi matanggap na katotohanan na ang pagpapasunod na may labag sa kalooban at hindi na nakabase sa konstitusyon or legal or lawful order, kaya po nagawa po ng ating mga kababayan ang mag-resign. Isa pong pagsaludo sa inyo mula po sa grupo at alumni ng mga retirees officer and non-officer or enlisted men ng sandatahan at ng pulisya sa inyo pong pakikiisa tungkol sa kung ano po ang katotohanan sa mga nagaganap at alituntunin na may paglabag sa ating batas pangsarili o batas pangtao. Nagbibigay pugay po kami at patuloy po kaming nagmo-monitor sa katayuan at kayo po ay aming iniimbitahan na makiisa sa isang pagsulong para po masag